Magandang araw sa lahat. Ako si Natalie Banlaygas. Ngayon, tatalakayin natin ang panahon ng bagong lipunan. Isang panahon sa Pilipinas na may bagong pamahalaan at patakaran para paunlarin ang bansa at lipunan. Ngayon, matutunan natin ang tatlong bagay. Sa kasaysayan, pag-uusapan natin ang bagong lipunan. Sa Ingles ay ang refleksyon at pagsasalin. At sa musika, titignan natin ang mga awit at tula bilang tinig ng lipunan.
Noong nineteen seventy-two, idineklara ni Pangulong Ferdinand Marcos ang batas militar. Ang rason daw nito ay para magkaroon ng kaayusan at kapayapaan sa bansa. Isa sa mga layunin ng martial law ay ang pagpapatibay ng disiplina, pagpapalakas ng nasyonalismo o pagmamahal sa bayan at pagpapatupad ng iba't ibang reforma. Ngunit, hindi lahat ay sumang-ayon. Maraming kabataan at estudyante ang nagprotesta at nagsagawa ng mga rally dahil naramdaman nila ang kawalan ng kalayaan at matinding censorship. English translation. The chaos was replaced by discipline under the new society. Ibig sabihin, pinalitan daw ang kaguluhan ng disiplina sa ilalim ng bagong lipunan. Pero sa realidad, maraming mamamayan ang nakaranas ng takot at pang-aabuso.
Ako sa inyong harapan upang ang Tagalog ay gawin kong integrasyon sa Ingles. So, halimbawa ng pagsalin. Ang kaguluhan ay pinapalitan ng disiplina. So, in English, chaos replaced by the discipline. So, sa panahon ng bagong lipunan, um, sinabi ng pamahalaan na kailangan ng disiplina para umunlad ang ating bansa. Kaya't pinatahimik ang mga tumuligsa at pinatigil ang mga protesta noong panahon. So, ang tanong, anong mangyayari kapag ang freedom of speech is limited? So, pagbabawal ng malayang pagpapahayag, pagkontrol sa media, pagbabawal sa kritisismo, paghadlang sa mga pag-unlad ng lipunan, pagtaas ng tensyon at kaguluhan sa ating bansa.
Dadako naman tayo sa panitikan at musika sa bagong lipunan. Sa panahon ng bagong lipunan, maraming akda at awitin ang lumabas. May Supling ni Ruth Mabanglo na tungkol sa pakikipagbaka ng kabataan. Uh, mayroon ding Isang Munting Alamat ni Emmy Marcos na nagpapakita ng ideal ng pamahalaan. Sa musika naman, sikat ang Anak ni Freddie Aguilar na tungkol sa pamilya at lipunan. At Kapaligiran ni Florante na tungkol sa kalikasan. So makikita natin dito na ang panitikan at musika ay naging tinig ng bayan. Minsan pabor sa gobyerno at minsan naman ay para ipahayag ang pakikipagbakan ng tao. So ngayon, si Enoch Elma Jane naman ang magpepresenta sa historical background.
Ngayon ay ang awit na Anak. Umabot ito sa pandaigdigang kasikatan. So ang kanta na Anak ay sumikat hindi lang dito sa Pilipinas, pati na rin sa iba't ibang bansa. Naging simbolo ito ng hirap at halaga ng pamilya. So ang kanta na Anak ay, nagpa- ay nagpapakita na kahit gaano kahirap ang buhay, mas importante pa rin ang pamilya at respeto sa mga magulang. Patunay na ang kanta ay musika ng salamin ng kasaysayan. So ang kanta na Anak, hindi lang ito entertainment o kanta lamang. Isa rin itong refleksyon sa ating kultura.
Makikita na ang integrasyon ng kasaysayan, wikang Ingles at musika sa panahong Bagong Lipunan ay mahalaga sa paghubog ng kaisipan at kultura ng mga Pilipino. Ang kasaysayan ay nagbibigay ng mahahalagang aral mula sa nakaraan na nagsisilbing gabay sa kasalukuyan. Ang wikang Ingles naman ay nagsisilbing tulay upang mas mapalawak ang kaalaman at makipag-ugnayan sa buong mundo. Samantala, ang musika ay isang paraan upang maipahayag ang damdamin at karanasan ng tao, pati na rin sa mga pangyayari sa lipunan.